Ito guys, napakaganda po nito. Insect Magic Stick. So ayan. Ayan yung loob niya oh. Papalitan ko yung luma dun. So alis tayo. So ito po yun guys. Yung ano, yung dati, ayan oh, maraming, maraming ano na siya. Insekto. Ayan. So ayan oh, nakadikit na yung lamok. Ayan. So ngayon, maglalagay ulit ako ng isa. Uy, mag-ingat po kayo guys kasi napaka-sticky po niya. Ayan oh. Ayan, pag, pag hawakan mo siya, ayan oh, didikit talaga siya. Oh my gosh. Ayan. <laughs> Tinry ko lang para makita nyo. Naku po, nagsidikitan na sa kamay ko, pati yung luma. Teka lang. Oo, you see? You see guys, yung kamay ko. Ganun siya ka super sticky. So yan, ayan ang nangyari. Ito. Kaya naman yung mga lamok, ayan, didikit po talaga. Hmm. Dami niyan. So nakailang tapon na rin ako. Nakailang tapon na rin ako ng ganito guys. So ngayon papalitan namin. Ayan, ayan siya yung bago. Ito po yung lagayan. Ito po yung lagayan guys. Oh. Ayan, pag gusto nyo pong bumili, ito lang, Insect Magic Stick Super Strength. Sticky po siya talaga. Non-toxic siya, oh. Easy to use, safety. And uh, then, pwede nyo agad itapon kung puno na ng insekto.